Tara, samahan niyo ako at mag-maintenance tayo ng filtration system. Almost 6 months na po kasi natin itong di nalilinis. Ito po yung mechanical natin, biofilter. Patayin ko na po muna yung pump. Drain na po natin yung tubig dito. Pandilig na lang po natin sa mga halaman guys. Pero bago po yan, papasukin muna natin yung intro. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po na to, kung mapapansin nyo, nandito po tayo ngayon sa loob ng ating pond. Itong nire-repair po sana natin na pond. Kasi schedule po natin ngayon ng pagpalit nitong trapal. Kasi sa last video po natin ay pinakita ko po sa inyo yung paglipat natin ng ating mga alaga isda galing po dito sa pan na to, dun sa temporary pan na ginawa po natin. Kasi nga may butas or may nakita tayong butas dito sa pan na to, kaya kailangan natin i-repair. Yun nga, napagplanuhan natin na palitan na lang natin yung buong trapal po na to para mas maging matibay po siya. Pero yun nga, nagkaroon ng problema kasi mali po yung trapal na dinala po sa atin dito. Manipis po kasi siya kaya di po siya pwede dito sa pan po natin at baka mabutas lang din. Sayang naman at napaka dami pa naman tubig na ilalagay po natin dito at napakahirap po na paghakot ng tubig, kaya sayang lang din kung ilalagay po natin dito. Kaya yun, pinapalitan po natin, sana mapalitan po yung trapal natin ng ganito na quality. Ito po yung quality na trapal na in order po natin at okay-okay po siya, rubberized, tsaka makapal po siya. Yun na tanggap po natin, rubberized naman po siya pero manipis lang yung trapal mismo. Pwede po siya sa mga maliliit lang na pan, pero ito almost 5 tons po kasi itong pan po natin. Kaya yun, sa tingin ko baka masayang lang din at mabutas lang din siya, hindi po abutin ng mga kahit isang taon. So yun nga, sana makuha na po natin yung tamang trapal na in order po natin para sa koi pond po na to, para may okay na po yung system natin, ma-set up na po natin to at may balik na po natin dito yung mga alagang isda. Kasi kawawa na po sila dun sa temporary pond. Masanay po sila sa lugar po na to na mas malaki po yung nilalanguyan po nila. Kaya yun, sana makuha na po natin yung tamang trapal para po dito sa pond po na to, para maikabit na po natin at maibalik na po natin yung mga alaga isda natin dito na malaki po yung area na nilalanguyan po nila. 12 feet po ito, tapos 4 feet po yung lapad niya at 3.4 feet po yung lalim. Kaya goods po talaga ito para sa kanila at dito po talaga sila nasanay. Dito po natin sila nilagay ngayon sa temporary pond, 6 feet at napaka shallow lang po ng tubig dito. Kaya yun, kailangan na po talaga natin itong bilisan para mailipat na po natin sila dito. Pero yun nga, schedule po natin ngayon ng paggawa po sana nitong project po natin na to para po mailipat yung mga isda natin. Kaso nga lang, di po natuloy, kaya iba na lang po yung gagawin natin ngayon. Samahan nyo na lang po ako at mag-water change tayo at lilinisin po natin yung filtration system ng isang pan po natin, yung blue pan po natin. Kaya dun sa mga kahabi natin dyan, baka makatulong din po sa inyo. Papakita ko po sa inyo yung filtration setup po nitong pan po natin ito. Dahil naka 2 chambers na filtration system at baka pwede nyo pong itry kung meron po kayong maliit na setup. At ipapakita ko po sa inyo yung setup po ng filter chamber po na yan. Baka gusto niyo po mag-set up ng maliliit lang na mga pan, pwede po yung ganong klase na setup. Filter drum setup po siya, di po siya kagaya po nitong pan po natin na to, yung filtration nito ay naka-ref tub po tayo, mas malaki din po siya. At mas malaki din naman po itong pan na to. Pero yun, yung pan na yun, nasa mga 2 feet lang po yung lalim niya, tapos 5 feet po yata yung haba, 3 feet yung kanyang lapad. May 5 koi po doon, 5 shogun, tapos 2 hammerheads, incandescent shark. So yun po yung load ng pan po natin na yun. At nasa mga almost 6 months na rin po ata natin higit na di po nalilinis yung pan po na yun. Pero okay pa naman. Pakita ko po sa inyo yung quality ng tubig at yung kondisyon ng mga isda po natin doon. So tara! Kung mapapansin niyo po mga kahabi, mas lumiwanag na po dito sa area po na to kasi tinanggal ko na po yung shade dito sa ibabaw ng pan natin. Ayan. UV plastic na lang po yung natira para mas maliwanag at mas maaliwalas at di naman masyadong mainit na yung panahon na yun. Kaya yun, tinanggal ko na po muna yung shade dito. Ito po yung temporary pan natin. Dito lang po sa gilid ng pan din nakalagay. So tingnan po natin yung loob. Oh! <laughs> Akyat na po muna tayo. Ito yung mga isda natin dito mga kahabi, oh. Mababaw lang po yung tubig. Pero okay naman po sila. Tapos dito sa gilid, di pa natin ma-install yung ating aquarium na mas malaki. May nakakuha na po kasi tayong mas malaki na aquarium para dito sa mga ginugroom natin na flower horn. Dalawa po sila at first time din po nating mag-groom nito. Kaya plano ko po sana may nakuha na ba ko mas malaki na tank, i-set up natin dito. Pero yun nga, di pa natin magawa dahil di pa natin natatapos itong project po natin na to. So, yung trapal pan na linisin po natin ngayon is yung pan po na yun. So tara, pakita ko po sa inyo yung filtration system niya. <laughs> Eto at nalagyan na po natin ng plastic yung pangharang po natin dito mga kahabi. Kaya kitang-kita na po yung mga alagang isda po natin dyan. Medyo manilaw na yung tubig kaya kailangan na din po natin mag water change po dito. Ito yung ating pan, tapos dito kagagawa lang din po natin ito kahapon. At yan, okay lang po yung mga alagang aso po natin dito. Siesta time po nila. Napakasarap matulog pag nakaligo. <laughs> Two chamber po siya. Galing po doon. Ito po yung sa pump at ito po yung pabalik doon sa koi pond. So open po natin. May photos po tayo dito. Tanggalin ko na po muna to para makilos po tayo dito na maayos. So yun mga kahabi, pwede na po tayong maglinis nitong ating filtration. Ayan, hindi na po natin napalitan, sobrang dumi na po niya. Tapos ito po yung mechanical natin, filter brush po yung nandito sa loob. Tapos ito naman yung ating biofilter, mga ceramic rings, mga lava rock, mga ganun po yung mga nandito.
Ayan, tapos may net din. Yan, nabuhay na po yung potos na nilagay pa natin dito. Nagkaugat na po siya. Patayin ko na po muna yung pump. Ito at nakapatay na yung pump natin. Papalitan sana natin to pero wala pa po tayo. Naubusan po kasi tayo. Goods na goods po siya pang unang pangsala. Tapos eto may pipe po tayo dyan. Tapos ito. At ayan, mga filter brush na po siya. So ngayon tanggalin ko na po muna yung mga filter media tapos i-drain po natin yung tubig.
Habang tinatanggal natin yung mga filter media, shoutout sa iyo Jeff na nanonood sa atin ng 3:55 AM. At shoutout din sa iyo Orly Mitch Oldampog na nanonood sa atin from UAE. Kung gusto mo ba shoutout, comment ka lang sa video na to.
Ito yung mga filter media guys. So may mga bato-bato. Tapos ito mga lava rock, ceramic rings. Tapos ito. Yan lang po yung nandun sa bio chamber natin. Tapos ito sa mechanical chamber, mga filter brush. Tapos pasilip ko po sa inyo yung tubig. <laughs> Sobrang dumi. Yan po yung mga naipon niya. Grabe. So yan guys, i-drain na po natin yung tubig dito. Oh. Chocolate. <laughs> Pandilig na lang po natin sa mga halaman guys. Ready, set. Tapos hugasan natin tong filter chamber. Eto ngayon mga kahabi, na paanda na po natin yung system at nabalik na po natin yung mga filter media. Pero yun nga, wala pa tayong fiber fill na panglagay po natin dito. Dito din, yan, malinis na po yung tubig natin.
So yun po guys, tapos na po tayo maglinis na filtration system nitong pond po natin na to. Kung gusto nyo po yung filtration setup natin na yon, yung filter drum, may video po tayo ng pag-setup po natin doon dito sa mga videos po natin. Hukayin nyo lang po dyan sa mga videos natin para baka naman makatulong po sa inyo. Pero yun, water change na rin po natin to at hanggang dito na po muna yung level ng tubig sa pond po na to. At di pa po gaano malinaw kasi di po na tinalalagyan po ng fiber fill na foam, pero di na po gaano manilaw yung tubig ng pond po natin. Ayan. So yun, nandito lang po muna mga kahabi. Maraming salamat po sa panunood and see you po ulit sa susunod na video. Peace out!